Adictos Benedictos. Okay. Okay, ito ang statement niya doon sa kanyang ambush interview. Kasi parang bakit ba natin kina-question, tayo mga mamamayan, ang talagang pagtugis kay Pastor Quiboloy na parang siya ay convicted na. Hindi pa po convicted si Pastor Quiboloy. Okay? Yung pastor nagsasabi na kasuhan siya at sasagutin niya. Hindi yung trial by publicity dyan sa Congress, sa Congress, sa Senate, mga kababayan, at gagamitin ng mga jutang ginemes na mga politiko ang kanilang kapangyarihan para pahiyain ang isang tao, ang isang resource person, katulad na lamang na ginawa kay attorney, kay Doc Lorraine Badoy, kay Ka Eric, di ba? Remember that, na kinontempt sila, katulad ng ginawa kay Agent Morales. So, wala namang saysay actually ang mga hearing sa Senado, sa lahat, lower and upper house. Kasi itong mismong nagko-conduct ng hearing ay mga taga-impyerno. Sa impyerno nakatira yung mga yan. Lahat yan. Ngayon, mga kababayan, ang sabi ni Marcos Jr., bakit daw natin kina-question o ni Pastor Quiboloy o ni natin o yung mga taga-KOJC, sabi niya, he can question, okay? Kasi kina-question natin yung 10 million pesos na reward doon sa makakapagturo kay Pastor Quiboloy. At ang sinasabi ni Marcos Jr. dito, he can question their motives as much as they want. But magpakita siya. Okay? I question his motives. Let me question his motives. Referring to Pastor. Bakit lagi kami kino-question? Bakit hindi ka namin ka-questioning hinayupak ka? Ha? Kayo kumakamkam ng pera ng bayan. Nagta-travel-travel ka, nagpupulburon ka pa, hindi ka namin ka-questionin? Linti ka. Sabi pa niya, bakit lagi kami kino-question? Sinusunod lang namin ang batas. Pag-uusapan natin yan, yung kung anong batas ang sinusunod mong yawa ka. Sundin din niya ang batas. Yun lang. Okay, number one, sinunod mo ba, Jutang Jenemes Marcos Jr., Addictus Benedictus Yawa? Alpot nakangkarot. Lahat na. Nang inappoint mo si Michael Ma, na sinekreto nyo hanggang ngayon sa taong bayan na hindi kayo nag-release ng press release. Okay? Hindi nyo isinapubliko ni sa hinagap, wala na, walang makita ang taong bayan at ang mga jutang ginemes na mga press na mga bulag ng appointment ni Michael Ma. Hindi ba yan number one paglabag sa batas?
Number 2, yung asawa mo, na dinig na dinig, at pinakita na yan sa video, multimillion na ang viewers nandyan. Nung kinasabwat ang asawa ni Teddy Boy Locsin Jr. at si Teddy Boy at ang DFA at ang mga DOJ at ang, what do you call it, ang embassy sa Turkey para maniobrahin ang mga papeles para kidnapin ang mga musmos na mga bata at buwisitin o tamnan, i-fabricate ng crime si distressed mother. Putang, buha ka ng ina mo. Buha ka ng ina ka, ikaw Lisa at Marcos Jr. Hindi ba paglabag yan sa batas? The heck? Salita-salita ka, naglabag si Pastor Quiboloy ng batas. Yun, hindi pa napatunayan. Akusasyon pa lang. Eh kayo, huling-huli sa video ng asawa mong hindot ay lumabag hindi lang sa batas ng tao, kundi sa batas ng Diyos. Ano pang nilabag mo? Okay? Ano bang mga nilabag mong inayupa ka? Yung smuggling na sinasabi mo bilang na ang araw ng mga smuggler. Last SONA mo yun. Eh bakit nasaan ang mga smuggler? Ayan si Michael Ma. Andyan si Rubio sa Bureau of Customs. Huwag na tayong lumayo. Ikaw ang mastermind. Ang brother-in-law mo na si Martin Araneta. Dahil yan ang report ni Carlos, Clarita Carlos, na diligwak ninyo. Pero later on, hanggang ngayon pala, hindi pa rin nagsasalita si Clarita Carlos dahil nakalagay sa NICA report na ang putang inang pamilya nyo ang sangkot sa smuggling. Yan ang katotohanan. Ikaw, kayo ang lumabag sa batas. Mga jin. Buwisit kayo? Ano pagil kasi mga palangga? Ano pang nilabag? Kasi you talk about nilabag ni Pastor Quiboloy ang batas. Eh yung 1.8 kilograms, ano, not kilograms, tons ng alitagtag na nahuli nyo kunwa-kunwari itong si Aljon Michael Zarate na ito. 'Di ba? Na well protected ninyo during the PDEA Leak Senate hearing. O ano na nangyari doon? 'Di ba? Ayaw nyo na. Bato, ano na? Jinggoy. O, nagbibinabae ka na naman dyan. Buwisit kayo lahat. Tatamaan kayo ng dila ko ngayon. Marcos, hindi ba protektado nyo with complete gear itong si Aljon Michael na ito nung nasa hearing na parang ayaw nyo padapuan ng lamok where in fact siya ang driver ng nahuling 1.8 tons na pulburon na favorite mo. O hindi, less favorite mo pala yon. Then later, naging 1.4, naging 1.0, mga yawa mo. Now, sino ang nagbabali ng batas? Bangag? Sino?
May nalalaman ka pa na nilalabag ang batas? Isa sa dami-dami ng linabag nyo sa batas, kulang ang bitay sa inyong magpamilya. Kailangan kayo pigaan ng kalamansi, dahan-dahan ang bawat hibla ng inyong mga laman. Kung may ganyang parusa, kung meron lang, kung ako ang magiging, well, for the heck, kung ako ang may kapangyarihan, yan ang unang executive order ko. Jotulin ang lahat ng jotulin sa inyo, lahat ng kawatan, lalo na ang polvoronic na katulad mong mastermind sa lahat na bangag ka. Putang ina talaga mga hayop na to. Okay, anyway. Kidnapping, Michael Ma, smuggling, ano pa? Bribery. Remember? Yung kadyutahan na Senate hearing? Kailan yon? Few months ago? Na napatunayan doon. Si Senator Imee Marcos, Senator Imee, ano yung kadyutahan ng kapatid mo? Lumabas ka na. Huwag mo nang budulin ang taong bayan. We're giving you before the SONA. At after the SONA, makatitikman mo rin ang mga hagupit ng dila, hindi ko lang dila, ng mga mamamayan. Now, let's talk about bribery. Di ba doon sa Jutang Ginemes na Senate hearing, bangag? Doon ay may messages na nakarating sa akin na yung hayop mong tambaluslos na pinsan, okay? Na nilagpasan nyo nga, dapat kayo sa impyerno kayo mamuhay. Okay? Dahil doon kayo nababagay. Nag-bribe sa mga congressman. Binribe yung mga taong kaluluoy. Binigyan nyo lang mga 5-5 pesos lang siguro doon. Well, small amount. Okay? Kumuha kayo ng pondo from the government, from Congress, pinwersa nyo papirmahin ang mga kawawang mga palangga sa Davao, particularly sa Jutang Ginemes Charter Change na yan, dahil sa issue sa gusto ninyo na manatili sa pwesto. Binribe nyo, binudol nyo, ginamit nyo pera ng bayan. Hindi ba yan paglalapastangan sa batas? Bribery, corruption, what else? Ang daming batas kang babanggain dyan, Marcos Jr. Now, ngayon, bakit ikaw nagdadakdak dito sa kay Pastor Quiboloy? Kung matino kang presidente, ang tamang sagot doon, hahayaan ko na lang na ang mga namumuno dyan sa mga ahensya ng gobyerno na yan, DILG, PNP, o DOJ, ang magtatrabaho niyan. Kung ikaw ay may delikadesa at matino ka, kaso bangag ka. Dahil kung totoo, kung let's say kung matino ka, presidente ka eh. Hindi ka dapat nagdadadakdak na nagngingiwi-ngiwi na yung bunganga mong hinayupak ka.
sa pagpoprotekta dito sa iyong mga tao katulad ni Abalos na kayo adin ay mastermind ng Pogo. Manahimik ka, bangag. Okay na ngayon. Andito lahat ang ebidensya sa libro ni Attorney Vic Rodriguez, dati mong executive secretary. Hindi magsisinungaling ang librong ito. Kaya sa paglabag ng paglabag, ay sorry Attorney Vic, <laughs> hinampas ko. Sorry palangga. Okay? Okay? Nandito lahat ang kabalbalan mo, Kuting, simula sa asawa mong paglabag sa batas na wala namang mandato na paglagay kay Altenco at kung sino-sino pang hinayupak para magnakaw kayo sa kaban ng bayan. The nerve! The bangag! Na sasabihin yung, ano sabi mo? Nilalabag ang batas? Oh, tangina ito mga to. Okay. What else? Ano pa? Sa dami-dami. Kidnapping, smuggling, tambaloslos bribery, the Okada bribery. Remember, nakaso na sa Delaware na ipinangalan ikaw, Marcos Jr., na pinakialaman mo ang mga foreign investors, particularly sa Okada, pinakialaman mo ang kanilang negosyo dahil mismo si Lisa Tanas ay tumatanggap at ikaw ng pera galing sa kasino sa Okada. At meron akong picture dito na hindi ko lang pwede pa ipakita dahil baka patayin, gurgurin nyo yung tao o mga tao na nandoon sa Okada. Tangay nang to, nakakagigil mga palangga. Okay? Now, anong sabi mo? Remember mga kababayan? During that night na nahuli yung 1.8 kilo, 1.8 tons, nagyabang ang mastermind na si Marcos Jr. na nobody died, sabi niya. Walang nasaktan. Doon sa alitagtag na nahuling pulburon. Paano walang masaktan? Eh, kasabwat kayo, mga hayop kayo. My God. Okay? Ano ba nilagbatas, mga palangga? Then, anong sabi nito ni ano? Ito, punta tayo, karugtong nito. Itong titambalos, ay ano, puro los-los eh. Okay. Ngayon, ang sabi ni Abalos, mga kababayan, ni Abalos los-los, na alpot din, okay, tignan natin. Alpotero, asan yon? Asan yung statement ng ngiwi? O, ngiwi! Ngiwi Abalos. Anong giningiwi mo po? Magkaklase kayo ni Kuting sa pulburon, ano?
Okay, sabi mo, Abalos, tinatakpan ang sistema ng pamahalaan, parang niyuyurakan. Mga hayop na to, kayo pa ang may ganang magsabi na tinatakpan ang sistema ng pamahalaan at niyuyurakan. Kayo nagyurak lahat. At sabi mo, magsusumite ng warrant, parang ikaw pa ang masama. Sino nagsabing kayo ang masama? Talagang mas na parang ikaw ang masama. Sobrang sama kayo. Hindi lang parang ikaw masama. Wala kayong kasing sama. Na mag-search warrant kayo, I mean, pupunta kayo sa KOJC, wala naman kayong search warrant. Tapos sasabihin nyo, kayo pang masama. Wala kayong kasing sama. O, ang may kasalanan mananagot. At yan ang gagawin namin. O, bakit hindi mo nga panagutin si Michael Ma? Bakit hindi mo panagutin ang asawa mo, Marcos Jr., na mastermind din sa kidnapping at kayo sa smuggling? Ang sarap nyo talagang nilutuin sa kawa eh. Kung aswang lang ako, niluto ko na kayo sa kawa. Tapos, mga palangga, mga kababayan, nagbigay ng statement si Abalos na ang reward daw kay Pastor Quiboloy na 10 million ay galing sa may nag-private citizen na kaibigan. O, kita mo. Kita nyo ang mga kasinungalingan nila. Sino ang kaibigan? Hindi ba galing sa Lotto, sa Lone Bettor? At ayon sa abogado, legal counsel ni Pastor Quiboloy na si Attorney Torreon, Israelito Torreon, mga palangga, ito ay labag sa batas na tatanggap ang gobyerno from the private people o person, mga kababayan, ng pera nang hindi dinidisclose sa taong bayan kasi ito ay kailangan malaman ng publiko, mga kababayan. Kailangan malaman ng publiko kasi, mga palangga, ito ay usaping pampubliko. Public concern. O ano sabi ni Atty. Torreon? Dahil nga sabi ni Abalos, parang, oh, may nagmagandang loob, ek, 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 may nagbigay na private, pinagluloko tayo. Sino ngayon ang lumabag sa batas? Sino itong private person o citizen na gustong magbigay ng 10 million pesos? Bakit siya? Ako sa understanding ng isang ordinaryong tao na hindi abogado, ano ang concern nitong private citizen na to? Bakit siya magbibigay ng 10 million para hulihin si Pastor Quiboloy? Kung may batas, kung umaandar na batas, whether nagtatago siya o saan man siya sumusuot, it's your job Bilang isang mga alagad ng demonyo, kasi hindi naman kayo alagad ng batas, alagad kayo ng demonyo. Bilang isang alagad ng demonyo na halughugin nyo ang buong Pilipinas at hindi kayo dapat nagtatanggap nitong private money na ito from the private, well, money from the private citizen, which is alam namin na sinungaling kayo. Pera nyo yan, 10 million is barya. 10 million is barya lang sa loan better ng Lotto. 10 million is only barya, 5 lang yan, sa unprogrammed funds na multi-million. Okay? 10 million pesos is barya sa 90 billion na pondo ng PhilHealth na dinownload nyo sa Office of the President. It's barya, kaya huwag nyo kaming pinagloloko. Only bangag like you ang pwede nyong lokohin. O, ano sabi ni Atty. Torreon? O, sabi niya, instead na magpabuya sila ng 10 million pesos, etc., which may constitute a violation of RA 6713, Section 7D, solicitation or acceptance of gifts. Okay? Public officials and employees shall not solicit or accept directly or indirectly any gift, gratuity, favor, entertainment, loan, or anything of monetary value from any person in the course of their official duties or in connection with any operation being regulated by or any transaction which may be affected by the functions of their office. Kaya nga ang question ko, according to Attorney Torreon, my question is, sino itong private individual na gusto talagang, kung ipagbigyan natin yung kanilang naratibo, okay? Sino itong, may galit ba ito kay Pastor? Gusto niyang impluwensyahan si Bangag Jr.? Kasi ang huliin mo yan kasi may atraso yan sa akin. O baka si Risa Hontiveros ang nagbigay dahil talagang tinatarget na si Pastor. You know, alam mo naman yung mga makakaliwang grupo yan, galit sila sa mga matitino. Kasi ang gusto nilang mamayagpag, ang mga NPA, mga kaliwa, manggugurgur ng tao, mga polvoronic, smuggler, kidnapper, yan ang gusto nilang mamayagpag. But again, sino itong taong ito na gustong magbigay ng o nagbigay ng 10 million, which is labag sa batas based on sa statement ng mga magagaling na abogado? And I am sure na lahat ng mga kung may abogado man nakikinig dito, mag-a-agree kayo dahil nag-aral naman siguro kayong ng batas. Malinte. Sino ngayon ang lumabag sa batas? Abalos. Now, yung tatay mo, Abalos, na ikaw at ang pamilya mo, ang puno ng Pogo, kayo ni Bangag Jr., hindi ba paglabag sa batas siya na hindi nyo dinidisclose sa taong bayan? Sa halip, ang hinuhuli ninyo, kayo ni Al Tengco, yung mga illegal na walang, what do you call it? Walang permit. And okay lang naman na hulihin ninyo yung mga walang permit. Eh paano yung sa inyo?
Yung mga illegal ninyo o yung mga legal ninyo na tumatanggap kayo ng bribe. See, mga kababayan? Konting kembot na lang, tatanggalin natin yung mga yan. Konting kembot na lang. You have to act now. Maghanda na kayo dahil magdadasal tayo para mawala sila. And now, sabi ni Attorney Torreon, swak na swak po, sabi niya, Secretary Abalos, baka hindi lang kayo naka-research. You may, oh, abogado yata ito, abogado yata ito si Abalos. You may be motivated in good faith in whatever you are doing. But that is a violation of the law. Hindi ka nag-research man lang. Kahit hindi ka abogado, nag-research ka muna sana, Abalos, bago ka ngumalngal. O kasi sunog na rin yung utak mo sa kababangag. Ano? Katulad ni Marcos Jr. Kaya wala na kayong ginawa kundi manggipit na manggipit. 100 something million. 100, lagay natin sa 115 million Filipinos. Imbis na pagkabalahan nyo, paano nyo bigyan ng trabaho? Paano nyo bigyan ng murang bilihin? Paano nyo mag-create kayo, tayo kayo ng mga infrastructures para mag-create kayo ng jobs? Ang pinagkaabalahan nyo, isang tao. Why? Because Pastor Quiboloy ay kaibigan ni Pangulong Duterte. At ang mga taong nagki-criticize sa inyo, like Pangulong Duterte, like me, gusto nyong gorgorin. Pero hindi kayo magwawagi. Why? Why? I'll show you something. I think nakita niyo na to. I'll show you something. Pag ang mga bulate na pinakawalan ko dyan sa Pilipinas ay pumirma na lahat sa inyo. <laughs> Ewan ko na lang. Okay, tingnan mo to. O, tingnan natin to. O, tingnan mo si Boying Remulla. O, ilang bulati na lang. O, parang nasa kabaong na.